Ang araw nyo pag pinag-usapan natin itong sixty-four pesos kada meal, no? Pero hinay-hinay lang naman po dahil alam naman natin na yung sixty-four pesos eh baka sopas lang yan at kanin.
Kaya nga.
So yun nga po, no, ang uh, hamon ng marami, eh dapat subukan ng NEDA na kumain ng sixty-four pesos sa meal. Eh kami po kasi sa opisina, sa Jolly Jeep kami nag-o-order ng tanghalian.
Hmm, tama.
Eh umaabot po ng mga one thirty, one fifty po ang kada kain namin na isang ulam, isang kanin, no? At hindi po totoo yan na po pwede magkasya ng sixty-four. Ang sinasabi nila yung pagluluto sa bahay. Eh napakamahal din po ng uh, mga ingredients pag ikaw ay uh, namimili, no? Eh ako nga po ay nasashock, no? Eh talaga naman pong kada punta ng uh, uh, grocery, eh nagbibigay ng four thousand, eh ilang pesos punta yon? Siguro mga lima o anim na beses kada araw, eh apat naman kami sa pam- pamilya lamang, no? So hindi ko po maintindihan kung paano ang kalkulasyon dyan, no? Siguro yung sixty-four pesos kapag ikaw ay mangingisda, huhuli ka ng isda, kakainin mo, lalagyan mo ng, <laughs> ng bagoong, ayun, sixty-four pesos.
<laughs> Huli ka ng isang bulinaw.
Eh hindi naman po tayo lahat nangingisda, no? O di naman kaya yung sixty-four pesos eh mga uh, magsasaka na umaani ng talbos ng kamote at yun lang ang kakainin nila, ayun po ang sixty-four pesos. Pero hindi po realistic yung ginagawa ninyo at nagagalit lang ang taong bayan na parang siniisip ninyo na wow, masyadong marangya mabuhay ang tao kapag mahigit pa sa sixty-four pesos kada kain ang kanilang gagagastusin. Hindi po ganon, no?
Grabe, twenty-one pesos per meal.
Talagang ang Pilipino pinag-uubra lang, pinagkakasya, dahil nga po ang number one problema naman natin sa bayan at di naman ito makakaila ng ating mga namumuno ay yung walang tigil na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. At dadagdagan mo pa ng problema na kulang ang trabaho at mababa ang mga sweldo. So talagang please lang po. Eh, kung hindi tayo makakatulong sa pagpapababa ng presyo ng bilihin, eh wag na po tayo nang insultuhin ang pagkakatalino ng taong bayan at sabihin na ang food threshold ay sixty-four pesos per meal. Yung nine thousand kada buwan po na sinasabi ninyo, well, uh, realidad po, eh siguro ganyan talaga ang sweldo ng marami.
Kaya nga.
Pero pinagkakasya lang po nila yan. Hindi po ibig sabihin na tama na yan para sila mabuhay.
Hindi kasya yung nine thousand.
I'm sure marami po talaga na kung nine thousand a month ang sweldo, eh nangungutang pa. O baka mamaya nanlilimos na.
Correct.
So, kung hindi po tayo makakatulong talaga para ibsan na nga ang kahirapan, eh wag na po natin insultuhin at uh, sabihin ang taong bayan ay mabubuhay sa sixty-four pesos kada meal. Nakakata- nakaka-high blood po talaga. Ayaw ko naman ma-high blood dahil mamagang-maga, no? Pero talagang pag inisip mo na parang manhid at wala talaga sa realidad yung ating mga economic planners. Eh kung hindi nyo po haharapin ang katotohanan at kayo may sariling mundo, para kipa mangyayari sa ating ekonomiya kung talagang pagpaplano nyo ay wala namang basihan sa tunay na buhay. Mm. So bumaba po tayo dito sa tunay na mundo at diyan natin gawin ang mga plano nang sa gayon, eh magkaroon naman po ng aktual na solusyon sa mga problema ng marami at hindi po yung mga guni-guni lamang.
Correct. Guni-guni lamang nga ah.
Attorney, may
Yun nga eh. Ah?
Ikaw, Nida, kayong mga taga-Nida dyan, ah, economic planner kayo o ano kayo dyan, subukan nyo na nga kumain ng sixty-four pesos a day, ah. Isang araw daw sixty-four, magkakasya na daw sa tao yan. Pag kumakain daw kayo ng sobra ng sixty-four sa isang araw, meaning to say, hindi na daw kayo mahihirap. Ang, ang masasabi ko sa inyo, Nida, kung sino man kayong nag-ano nito, isa kayong bubu. Ah? Ah? Nasa guni-guni nyo lang. Mahilig itong administrasyon na ito ni Bangag. Mahilig sa mga guni-guni, mahilig sa imagination, mahilig sa hallucination. Ha? Bumaba kayo sa realidad, sa totoong pangkabuhayan. Sige nga, Nida, mga taga-Nida kayo, kumain kayo ng isang araw ng sixty-four pesos kung anong mahahabhab ninyo niyan, kung anong malalamon nyo yan sa sixty-four pesos. Kahit nga one hundred pesos, parang wala nang value. Parang hindi na makain ng sixty-four pesos, hindi na maibili ng pagkain awang one hundred pesos. Ah, kung ako sa akin one hundred pesos, ah, walang value yan. Hindi ko na maibili ng pagkain yung one hundred pesos sa totoo lang para sa akin. Ah, sixty-four pesos pa kaya, tatlong mil? Paano kung mayroong mga anak? Sige nga, sixty-four pesos, inilagay ninyo dyan twenty-one pesos bawat kain. Anong kakainin? Tingnan nyo, Nida. <clears throat> Ang bigas nga lang, ang pinakamura siguro ngayon sa bigas is forty plus. Ah, kung walang amoy, sabi nila mabaho. Oh, tingnan natin. Yung mga tao bumibili, karamihan fifty, fifty plus yung kilo ang binibili nila sa isang, ano, isang kilo fifty plus pesos. Paano pa makabili ng sukli? Yung sixty-four na sabi nyo isang araw, o ano ang sukli? fourteen pesos. Anong bibilihin? Isang tuyo. O, kahit isang tuyo nga, siguro mga five pesos o ten pesos. Ah, ang kape, yung three in one na kape, bumibili ako ng three in one na kape minsan dyan sa Pilipinas, pero hindi ko magustuhan kay lintik, ang sobrang tamis. Kaya maraming mga diabetison sa Pilipinas na mga Pilipino dahil ang, ang three in one ng Pilipinas, Puragaba, sabihin kong katotohanan, sobrang tamis. Asukal lang yung marami sa loob ng packet nila. Ha? Yung three in one, magkano? Tag sampung piso yung isa. Oh. Kasya ba yung sixty-four nyo sa tatlong kainan? Eh, walang hiya pala kayo eh. Sobrang kabubuhan nyo eh. Mag-isip-isip nga kayo sa totoong buhay.
Ah, kahit na magsardinas, yung pinakamurang sardinas, magkano? thirty plus. Kasya ba yan sa tatlong beses kakainin? Isang sardinas? Eh ako nga, isang sardinas, eh, isang lata ng sardinas, iipakain ko lang sa pusa ko dyan sa Pilipinas. Ah, pusa lang ang kakain niyang isang sardinas, dalawang beses ko ipapakain sa pusa ko yung sardinas ko dyan. Ha? Kasya ba yan kainin ng tao? Yung sixty-four pesos ninyo na is, paano kung may mga anak? Ah? Paano kung mayroong dalawa, tatlong anak? Mahilig pa naman sa anak-anak yung karamihan dyan mga, mga ano? Ah? Paano kung mayroong tatlo? Sabihin na lang natin tatlo. Kasya ba yung sixty-four? Kasya ba yung twenty-one pesos sa bawat meal? I- igunggong kayo eh. Manluluko na naman kayo. Pati kayo naging manluluko na sa taong bayan. Yeah. Ay, pasensyahan kasi ako diretsuhan talaga ako. Talaga manlulukong bubo kayo. Ah, yung iniisip ninyo, guni-guni ninyo, wala kayo sa realidad. Ah? Magsurvey kayo. Punta kayo doon sa mga laylayan, doon sa mga mahihirap talaga, mga taga-Nida. Huy, Nida! Yeah? Gisingin nyo yung utak ninyong, ah? Baka naghalusinate kayo. Punta kayo sa mga laylayan, tatanungin nyo yung mga taong mahihirap doon kung kasya ba yung twenty-one pesos ka bawat kain. Kung ako nga lang siguro, makabili ako ng tinapay. Ah, magkano yung tinapay binili ko? Ah, Gardenia. Kahit ilang araw ko yung kakainin yung Gardenia, kakain ako ng dalawang slice bawat kain ko. So, lalagyan ko halimbawa anim na slice sa isang araw. Ang kape, mas mahal naman yung kape. Oh, alangan ba naman magkape ka lang o wala, ano, black, walang gatas, walang fresh milk. Ang lintik na Nida to. Nag, na, ano kayo eh? Mga, ano, ano matawag ko sa inyo? Bangag kayo? Mag-isip? Mga bangag ba kayo mag-isip? Guni-guni nyo lang? Ha? Gusto nyo lang talagang isalba? Ha? Magsasalita lang kayo ng ganito, mas lalo tuloy nagagalit ang taong bayan sa sinasabi ninyong ganitong mga kalukuhang kabubuhan. Ha? Gusto nyo lang ba isalba ang problema ng Pilipinas ngayon na grabe na, talamak, laganap ang kahirapan, sobrang sobra na talaga ang kahirapan? Ha? Hindi nyo ma, hindi nyo maidi-deny kasi sa inflation rate pa lang ng bigas, twenty percent na. Ha? Hinding hindi nyo mapapababa ang bigas. Ha? Unahin nyo ang agrikultura ng Pilipinas para maging bab-, uh, parang bababa, para bababa ang mga presyo natin. Ha? Eh, ang akala ninyo, ang sixty-four magluluto ang tao. O sige, kung mayroong limang tao, tatlong anak, mag-asawa, magluto sa bahay, kasya ba yung sixty-four pesos a day?
Talagang nakakasab, naka, naka, nakik, na, na, nakikinig ako sa balita na to, parang nak, nakapagsigaw talaga akong putang ina ninyong bubo kayo. Nakasabi talaga ako ng ganun. Sa sobrang gigil ko sa mga kabubuhan ng mga taong nakaupo ng ganito. Ha? Yung mga nakakulong, imagine yung mga nakakulong doon sa Bilibid, yung sa kulungan, seventy pesos ang bawat araw. Eh magpakulong, mataas pa pala yung mga nakakulong eh. Eh magpakulong na lang kayo. Yung mga mahihirap, magpakulong kayo kasi mataas-taas pa yung ano nila, calculation nila, seventy pesos bawat isang tao sa isang araw. Tingnan mo kung ano makakain yan. Isang galunggong sigurong pinaksiw. Bara paksiw galunggong isang piraso at saka kanin. Ay kaya pala marami ang mga unhealthy na mga tao. At kahit dyan sa kulungan, ang daming nagkakasakit dahil sa mga pagkain, mga guni-guni ninyong kalkulasyon ninyo na ganito. Kahit nga sabihin mo one hundred pesos a day, ah, tatlong mil, one hundred pesos, hindi pa rin yan kasya. Paano makabili ng gulay? Okay, o, halimbawa, bibili ako ng gulay. Bibili ako ng, bibili ako ng talong, ang mahal na ng kilo. Bibili ako ng pipino, mahal na ang kilo. O. Tapos yung kanin na nga, sa kanin ka na lang, sa bigas ka na lang, sa isang kilo. Akala nyo, Nida, isang kilo na bigas, halimbawa fifty-five ang bilihin ng mga tao doon na mahihirap. Kasya ba yan sa isang araw? Kung mayroon kang tatlong anak? Eh, meaning to say, kung magka, magkaroon ka ng pagkain na ganun, ayan na, <clears throat> sabi nila kung mag, magsahod ka daw ng nine thousand, sabi ng Nida, kung magkasahod ka daw ng nine thousand a month, <clears throat> sobra-sobra na daw yan. Diyos ko po, ten thousand kulang pa yan sa pagkain. E paano na lang yung pangangailangan sa bahay? Bibili ka ng mga sabon, ah? Kahit man lang bili ka ng mga t-shirt ng mga anak mo, bibili ka man lang ng mga mantika, eh kung ano-ano pa. Magkasya ba yung nine thousand a month? What the fuck? Ay my God, pasensya na. Sorry po. Ha? Really, napasigaw talaga ako ng ganun. Dahil naiinis ako dito sa Nida eh. Kabubuhan. Ang masasabi ko lang sa inyo kung sino itong economic planner na to or kung sino itong nag, ano nito sa Nida, isa kang bobo, sir. Ha? Mag-study ka, mag-survey ka, bababa ka sa laylayan, mag-survey ka doon sa mga mahihirap. Huwag mong gamitin yung guni-guni mong kabubuhan mo. Yan, diretsahan ako, bobo ka sa sinasabi mong sixty-four ang isang araw. Ah, okay na daw yan, makaano na ang mga tao. Oh my gosh! Subukan mong kumain ng sixty-four, ipakita mo sa taong bayan, bumili ka ng sixty-four pesos kung kasya, hala nga, i-public mo, bumili ka ng sixty-four pesos. Ang galing-galing nyo lang magsalita dahil hindi nyo nararanasan ang kahirapan. Kahit ako, hindi ako nakaranas ng mahirap, ng kahirapan ng pagkain, Nida. Pero ramdam na ramdam ko kung ma- paano maging mahirap.
Yan ang katotohanan. Kasi andoon ako nag-grocery, pag nag-grocery nga ako, tag three thousand, two thousand, ah? Ilang ano ko lang yan, ilang linggo ko lang yan. Ay, lintik kayo. Dami ng bubo ah, patulad ni Gadon, isang bubo din. Ah, yang si Gadon. Magkasama na kayo, Nida. Puro guni-guni ang utak ninyo, lumilipad. Baka bangag din yung utak ninyo. Baka nga ah. Hmm. Kasi ganun kayo mag-isip eh. Wala kayo sa realidad. Puro lang kayo satsat ng satsat ng satsat sa preskon, harap ng kamera, pero hindi nyo alam ang buong katotohanan na nangyayari sa kabuhayan ng mga kahir- mahihirap. Yan ang katotohanan. Kasi nga, ah, gusto nyo lang pagtakpan ang administrasyong palpak na to, ang administrasyong Marcos Junior na sobrang palpak na laganap at gumagapang na talaga sa tudong kahirapan ang mga Pilipino. Yan ang katotohanan.